Ito po si Levie, ang isa sa apat na nagtatrabaho sa bahay kubo ko. Kasama sila si Tatay Junior, si Boss Stephen, at saka si Pidpid. Ngayon na malapit nang matapos ang paggawa ng bahay na to ni Ate Ems sa akin, ay talagang nangungulila si Levie kung saan siya magtatrabaho. Pero alam ko na marami pa siyang makukuhang trabaho kasi mabait naman tong batang to at saka magaling magiging karpintero. Kasaba bas iro eh. Ang ingay ng aso. So ayun. At noong nakaraang buwan, pumanaw kasi yung asawa niya na nag-iwan po ng supling. Yung namatay yung asawa niya, 4 na buwan si Bella, yung kanilang pangalawang anak. Kaya kawawa tong batang to. Nagsusumikap siya upang makabili ng gatas sa kanyang anak. And sa katunayan yan, talagang mahirap yung sitwasyon niya kasi yung ibang kamag-anak niya walang pakialam sa kanya. Kaya kawawa yung bata. Kasi pag pumunta siya dito sa amin, kahit saan-saan lang niya iniwan si Bebe Bella. Kaya yun po, as in, mahirap talagang trabaho niya. So isa po siya sa dahilan kung bakit nagiging possible yung bahay kubo ko na to na bigay ni Ate Ems. Since July, sila po ang nagtrabaho dito. Kaya nagpapasalamat ako kay Levie kasi hindi siya bumitaw at maraming salamat na din sa lahat ng tumutulong sa kanya financially noong time na namatay yung asawa niya. Si Mighty Mang nagbigay din ng financial na tulong kay Levie. Si Boss Stephen nagbigay din. At saka yung pamilya ko, nagbigay din po kami ng financial na tulong para kay Levie. So, ayan po, talagang mabait ang batang to at ang tawag niya sa mama ko is magmama din siya sa mama ko kasi noong, no, ano yon, basta inano yon niya eh, di ba? Like baptism. Tapos, meron pang isang, anuhan ka sa pari ba? Yung mangangailangan ng godfather or godmother. Anong tawag doon? Basta meron ganun. Ang nagiging godparents niya is yung mama ko. Kaya yung tawag niya sa mama, magmamama din siya sa mama ko. Kaya, yun po. So, ito na din yung tawag ko. Ito na din yung pagkakataon na magpapasalamat ako kasi nga, kasaba bas iro eh. Ang ingay ng aso. Che!
So, yun po. Ang ingay ng aso habang nag-ano ako, nag-voice over ako. So, nagpapasalamat din ako kay Ma'am Cynthia Cruz Alberto na nagbibigay ng GCash sa akin kasi nga yung ibibigay din ni Ma'am Cynthia Cruz Alberto sa akin ay ibibigay ko din kay Levie para tulong tulong na din na pang ano, pang bili ng gatas ni Bella. So si Bella ngayon is nasa 6 months. So ayan po, talagang ano si Levie, talagang ganon siya ka porsigido. Ganon ginawa niya lahat. So yun nga, yung ano nga, yung anak niya na kahit saan lang po niya iiwan, iiwan niya sa barangay hall, sa kapitbahay nila, kung magtatrabaho siya dito sa amin. Kaya sa lahat ng tumulong kay Levie, maraming maraming salamat po. And alam ko talagang hindi kayo, hindi, tawag doon, hindi na nasasayang yung pera na binigay ninyo kay Levie. Kasi talagang tawag doon, he needs it badly. Lalong-lalo na po sa kanilang pang-araw-araw na gastusin at yung nagre-rent pa sila ng bahay eh. Buti na lang, mura lang yung rent ng bahay nila. So, ayan, suportahan din natin siya kasi nga ngayon, inuudyok or inaalok nila ni Mighty Mang at ni Stephen na magsimula din siya sa kanyang sariling social media sa Facebook. Okay? Thank you so much. <coughs> So, ayan po, hindi maganda yung pakiramdam ko talaga. Oo, kasi parang naano ako na natakdan. Or ano yung Tagalog sa natakdan? Na <coughs> basta natakdan, Tagalog is na naambunan or nahawaan. Nahawaan ako ng ubo at sipon. Yes, din. Kaya hindi maganda yung pakiramdam ko. And yun, kailangan kong gagawin ito kasi magpapasalamat lang ako from the bottom of my heart. Kasi nga, may nagtatanong kasi kung ano na po ang trabaho ni Levie pagkatapos nila dito sa bahay ko. Kasi nga, malapit na itong matapos. And yun nga, maraming salamat kay Ate Ems and kay Kuya Del kasi for starting July, August, September, October, November, magde-December na. Marami silang natulungan. Oo, kasi yung apat talaga na regular na nagtrabaho dito, si Tatay Junior, si Levie, si Pidpid at si Boss Stephen. Sila talaga dito ang regular na apat. Si Leo ay inano ko lang yan ngayon kasi nga para mas mabilis matapos. So, to Ate Ems and Kuya Del, maraming salamat kasi nabigyan din ninyo ng trabaho. Yung especially, yun nga, yung nagtatrabaho dito. And yun nga, alam naman talaga natin si Levie ay mahirap yung pinagdaanan niya noong nakaraang mga buwan kasi nga pumanaw yung asawa niya. And yun, pero alam ko na hindi talaga siya pababayaan ni Lord kasi magaling naman na bata yun. Marunong din siyang magkarpintero. So, yun nga, may nagtatanong. So, ito yung nagtanong na silent follower din na nanonood sa mga video ni Levie kasi nga nagsimula din siya ngayon sa pagiging content creator para ibahagi din niya ba yung buhay niya. So yun po, may nagtatanong na saan na daw si Levie pupunta pag matapos na dito. So yun nga, nandyan naman si Tatay Junior kasi si Tatay Junior ay palaging may palagi siyang may mga gagawing bahay. So ang tatawagin niya si Levie. And ang pinakamagandang nangyayari kasi nga itong nagtanong na to na silent follower na ayaw niyang magpa-mention sa pangalan niya. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Magbibigay siya ng 10,000 pesos. So ayan. Magbibigay siya ng 10,000 pesos para financial na tulong na din para kay Levie. Because alam naman talaga natin na si Baby Bella, yung pangalawang anak ni Levie na iniwanan ng kanyang asawa nung namatay yung asawa niya. 4 months yung bata ngayon, 6 months na. Talagang kawawa. Kasi nga yun sinabi ko doon sa voice over ko na pag nagtatrabaho si Levie dito, kahit saan-saan lang niya iiwan yung bata. Kahit saan-saan lang niya iiwan yung bata. At mabuti naman si Baby Bella ay hindi naman iyakin na kahit sino ang kumugos sa kanya or yung magganon ba, yung magdadala sa kanya, hindi siya iiyak. So kaya ganon kahirap ang sitwasyon ni Levie ngayon. Dalawa yung anak niya, yung isa si Lero, yung nag-aral grade 2 ata yung batang yun. Kaya itong 10,000 na to, galing sa silent follower ko na nanonood din sa mga videos ni Mighty Mang, ni Boss Stephen, and lahat ng yung grupo namin dati ay talagang naantig sa pangyayari sa buhay ni Levie. Kaya itong 10,000 na ibibigay niyo, ma'am, malaking tulong na po ito para kay Levie at makabili siya ng maraming gatas sa kanyang anak na si Bebe Bella. Kaya ma'am, maraming maraming salamat po. God bless you more. At kahit ako din may sakit, oo, kasi nga talagang nahawaan ako ng sipon.
Kailangan ko talagang gawin ito para ipaabot. Hindi ko pa, kukunin ko pa doon. Kukunin ko pa doon sa remittance yung pinadala ni ma'am na 10,000. At ibibigay ko kay Levie. Kasi nga malapit na silang matapos dito. Kaya ma'am, thank you so much. God bless you po. Thank you, thank you, thank you so much.